Ito na yung A D B na nilabas natin noong August, mga gar. Ayan na siya, oh. So, anong August natin nilabas siya, no? Tapos ito yung aking service. Ayan yung sa atin. Yung A D B na yan ay sa pamangkin ko yan, no? Sinamahan ko siya maglabas niyan sa Triumph. Yan. Sa J T Triumph. Then sinabi ko sa kanya, ah, check mo nga, baka may plaka ka na. Kasi may nakita na akong X R na letter na lumabas na tumatakbo na sa kalsada. Eh, yung letter ng kanya, X Q. So, yan. So, chinek niya, no? May nag-text na pala sa kanya nung nakaraang araw, September nineteen. Ayan. So, sinasabi din na meron na nga siyang plate at available na ang kanyang O R C R. So, naku, inilabas natin tong A D B, mga gar, noong August twenty-one. So, September nineteen ay nag-text na sa kanya yung casa na meron na siyang avail na available na yung kanyang plaka. So, napakabilis mga idol. So, ito nga, sasamahan ko na siya para kunin namin yung plaka niya sa casa. So, yung casa nga pala mga idol ay yung J T Triumph dyan sa may Regalado, tapat ng S M Fairview, ilalim ng M R T. So, samahan na natin siyang kunin yung kanyang plaka sa J T Triumph. So, ako nga nagulat na kasi ang bilis itong motor ko. Kinuha ko yung, nilabas ko ito ng casa sa may Yamaha ng September twenty twenty-three. So, nakuha ko yung plaka nito September din, pero twenty twenty-four na. So, hindi naman sa kasalanan ni, ni Casa. Ah, uh, si pinuntahan ko yung L T O, sabi din sa akin ay production na raw at lalabas daw ng September. And nga, September nga na ilabas. So dito, huminto muna tayo, no, kasi itadrop muna natin yung ating parcel sa ating online shop kasi may umorder sa atin sa shop natin. So, itadrop na natin dito. Ayan. So, sa dahil sa medyo mahaba itong ating motor, yan, manual natin pinipihit yan para tayo makaliko. Kasi, i-U-turn natin yan, napakalaki ng kain yan. So, ayan.
Alright. So, sabi ko sa pamangkin ko, hintayin niya na ako dyan sa may seven eleven. So, ayan dyan siya. So, ayun na siya. Ayun. Yan. Punta na kami sa may J T Triumph Regalado sa may tapat to ng S M Fairview, sa may ilalim ng M R T. So, pag lumabas kayo sa Maligaya Park, one way yan, syempre, ikot kami ngayon dyan sa S M. Paikot kami dyan sa S M Fairview. Dadaan kami ng Belfast at ng Mindanao Extension. Ayan. So, ito yung Susano Road. Yan, tapat ng S M Fairview. Ikutin namin yan kasi one way yan eh. Kasi makakapunta lang sa may Regalado. Yan, paikot. So, ang galing, no? Ang bilis para maglabas ng plaka nitong si J T Triumph Regalado. Ayan. So, wag lang tayong pipwesto sa kanan, mga garno, kasi kapag kumanan tayo dyan, pag may pumara sa mga jeep, siguradong hihinto yan. Wala yung pakialam kung may kasunod o wala. Basta pag may pumara dyan, hihinto yan. Alright, medyo malubag na dito sa may Belfast dahil walang pasok dyan sa may school yan. Yan, yung school na yan, tsaka simbahan. So, simbahan, tas ang kasunod niyan ay school ng mga mayayaman. Yan. Walang pasok pa rin dyan. Kung may pasok ngayon, siguradong pila-pila ang mga sasakyan dyan sa gilid. Yan. Then, liliko na tayo dyan pakaliwa sa may Mindanao Avenue Extension. Alright. At may nakasabi pa tayong e-bike. Hirap singitan, no? Yan. Kasi, hindi natin alam kung saan siya pepesto. Yun, nasingitan natin. Then, at pagdating din natin sa may dulo, kakaliwa ulit tayo. Diyan sa may Regalado. Ayan. So, itong lugar na to ang pinakamagandang kalsada. Yan, tapat ng S M na yan. Kasi, tingnan mo naman ah. Oh. Ba, oh, di ba? Oh. Oh. Oh, sulit yan. Sulit talaga yan. Hmm. Yun. Uy, ninahanapan na ang pamangkin ko. Kasi naka-A D B. Nga naman kasi pang, ano yan, off-road.
Ayan, so malapit na tayo sa pupuntahan natin. Ayan, so andito na tayo sa G T Triumph Regalado. Like, pumarada ka na dyan, at ako hahanap ako ng paradahan ko. Ayan, dito ako sa may... Yan, kasi puno eh, daming motor. Daming nagpa-P M S. Alright. Park muna tayo dito. So, ito na nga pala yung G T Triumph na sa may Regalado. Ayan siya. So, ang daming motor, di ba? So, ayan. Dito na tayo, pinakit na natin yung papel natin. Uy, Winner X. Alright. So, nakuha natin yung motor dito no nilabas natin ng August twenty-one. So, ayan yung plate. Nag-text siya ng September nineteen. Tapos ngayon September twenty-one ay kinuha na namin actual yung kanyang plaka. So, ayan. Ang bilis pala rito maglabas ng plaka. G T Triumph Regalado. Yan. Mababait pa yung mga staff dito. Ah, sige, sige. Alright, so rin sa atin, may plaka na rin tayo pero inabot yan ng isang taon. Diba? Pero ngayon, sabi naman nila ay mga twenty twenty-four na mga motor ay mabilis talaga na lumabas yung mga plaka. Ayun. So ngayon ay ayun siya, may inayos niya na. Ngayon ay babalik na tayo sa home base. Alright, so may plaka na, may O R C R na, pwede na tayong gumala sa Pilipinas. Alright, kaya na, inabot pa kami ng ulan dito. Ayan na siya. So, meron na tayong papeles, pwede na natin igala yan. May plaka na rin. So, papaplanuhan na natin ang ating tour sa Pilipinas na. Saan ba ang unang pupuntahan natin? Alright. Siyempre, uwi na kami para ikabit na namin yung actual plate niya. So, ayan. So, masikip na. May number pa doon. Tas, dito naman ay may nakahambalang na truck na ten-wheeler. Ayan. Pero ano ba yung ten-wheeler ba yan? Yung may dala-dalang ano? Pero sa may nakaroon na truck dyan.
Dito sa parting to, eh, medyo sinasanib, sinasaniban na tayo ng pagkakamote. Ayan, sumasanib na si Kamote sa atin. Kaya na nga, yun, buti na lang mabilis yung motor natin. So ayan, nandito na tayo. Ayan, naikabit na namin yung plaka niya, ano? So mabilis talaga dyan sa may G T Triumph Regalado. So, ayos na ayos.